So, ayan na guys. Nakauwi na nga kami. Galing ng ospital. Galing ako ng pharmacy. Bumili ng kanyang ano, medicine. Tama naman yung pinabili ko sa kahapon na gamot niya. At yung hinahanap ko na eye gel na hindi siya available. Niresitahan ako ng doktor ng ibang klase. Pero ganun din naman ang effect niya. Ayan.
Ayan, pauwi na tayo. Iniwanan ko lang si Tutoy doon saglit kasi medyo malapit lang naman itong pharmacy, hindi naman ganong kalayo. Tutulog yung kanyang tita. Iniwanan ko doon. Wala siyang internet. Eh, buti naman nagsusulat nung iniwanan ko. Ayan. Itong medicine na binili ko na to, panggabi niya. Yung ano, yung binili kagabi, na siyang reseta nga ngayon din is apat na beses pala sa isang araw yun. Kaya, pinatakan ko na kanina. Patakan ko ulit mamaya. Eto, nakauwi na kami. Galing ng ospital. Maaga kami doon. Muntik na ngang hindi ma-check up kasi doon pala sa reception, tinatanggihan na kami dahil wala kaming appointment. So, kailangan daw pa-appointment pa. Eh, emergency na to, no? So, kung kukuha pa ako ng appointment, hindi ko alam kung kailan pa. So, ginawa ko, pumasok ako doon sa ano, buti naman siya rin naman yung receptionist din naman ang nagsabi na pumunta kami sa ganong room, kausapin namin yung doktor kung ano ang sasabihin, no? Ayaw pa niyang tanggapin yung PWD card niya. Huwag ko daw ipakita. So, nung ano, tinanggap naman niya. Kaso, ngayon ko lang din nalaman na limitado lang pala ang ano noon. May age limit pala. Since 12 years old na siya, hindi na siya free. Unlike nung last year, nung 11 years old siya, kahit saan kami pumunta, wala siyang bayad. So ngayon, aware na ako dahil limitado lang pala yun. So kailangan talaga hindi talaga daw nawawala ng pera, no? Dito, hindi kasi sa government hospital, hindi tumatanggap dito ng cash. Through Kenneth ang bayadan dito. Walang laman talaga yung Kenneth ko. Nakiusap. Meron akong hawak na konting cash. Eh, nakiusap na lang ako doon sa mga pasyente doon, ibang pasyente doon, kung sino ang may Kenneth. Nakiusap na lang ako na sila ang magbayad, then ibibigay ko na lang sa kanila ng cash. Mabuti naman at nakakita ako ng taong ano, willing na magbayad through Kenneth, no? So, yun nga, pumasok ako doon sa doktor at sinabi ko sa kanya na kung kukuha pa ako ng appointment, kailan pa yon, eh urgent na dahil yung kanyang mata is na cloudy na siya, cloudy na. So, no, na-alarm naman yung doktor and mabait naman yun kasi last year siya din yung tumulong nung pumunta ako doon na wala rin akong appointment is nung nagpagawa ako ng kanyang salamin kasi yung salamin dito hindi ka po pwedeng gawaan sa labas kung wala kang prescription, yung sukat na manggagaling mismo sa government. Hindi sila papayag na titingnan lang ng ganoon, unlike sa ating mga adult and pumunta ka sa mga optic shop dyan na nagtitinda ng salamin, sila na mismo kukuha ng mga grado mo. Sa mga bata dito, hindi allowed yun. So, automatic, kailangan mo pumunta talaga sa government, no? Yun na nga, pupunta pa sana yung doktor doon at kakausapin bakit pinagbayad pa kami. So, pinaliwanag ko na lang sa doktor na ang pagkakasabi doon is ganoon nga, may limit na siya, no? Age limit. So, hindi na siya nagpunta. Ngayon, sabi niya sa akin, yung irereseta ko sa iyong gamot is sa labas ka na bumili kasi magbabayad ka uli ng another na ganong amount para lang sa gamot na, para sa gamot na to, which is mabibili mo lang siya ng mura sa labas. Mabait yung doktor. So yun, binigyan niya kami ng prescription. Tapos yun, sabi niya, balik ka na, binigyan niya na kami ng appointment. By Sunday, babalik kami. No, check upin niya uli si Totoy kung nagwo-work yung gamot, no. The same na gamot din naman before, way back, ano na, siguro 11 years, ganyan. The same na medicine pa rin. So, tama lang yung nabili kong medicine sa kanya na isa kagabi, yung pinabili ko. Tapos yung isa nga is hindi available, pero niresetahan ako ng another na brand ng gamot na halos kapareho din nun kasi hindi nga available yung dating ginagamit niya, wala na. Yan ang ano niya. So, ito yung isang binili ko dahil nakabili na nga nung isa. Ito, panggabi lang. Yung isa, yung binili ko kagabi is 4 times a day pala yon.
Ano siya, para siyang antibiotic yun. So, let's see. Bait pa rin ng Panginoon talaga at ano, talagang hindi sana check upin ang tutoy ka dahil wala kaming appointment. Pero nag-pray talaga ako. Mangilid-ngilid na yung luha ko doon kanina kasi nga nagwo-worried na ako kung kukuha pa ako ng appointment, matatagalan pa. Ano na mangyayari? Di bulag na pag dinala ko sa kanila. Hindi na naagapan, di ba? Maaga naman kami nakauwi. May chance pa sanang pumasok, kaya lang hindi na ako nagpilit kasi may hinihintay pa rin akong isang ano, para naman sa akin. So, kung sakali na reject na naman, pupunta ako, lalakad na ako ng ano para masolusyonan, no. Anyway, yun talaga. So, nilagyan siya ng ano, nilagyan siya ng lubricant doon na nagdilaw yung mata niya para makita yung ano niya. Pero cooperative naman, mabait naman. Eh, wala, since walang idea yung doktor, kinakausap siya na itaas mo yung baba mo, i-blink mo yung mata mo, ibuka mo yung, sabi ko sa doc, "Doc, deaf and mute, hindi ka niya madidinig. So, sign language lang." Which is naintindihan naman niya at cooperative naman siya. So, yun. Naawa ang doktor, kaya balik kami ng Sunday. Let's see, sana gumaling na ng tuluyan yung ano. Although yung kaliwa is talagang wala na akong maano doon dahil siguro talaga kailangan ng operasyon, no. At least yung isa masurvive, di ba? Magluluto muna ako ng kanyang pagkain. So, sardinas at malunggay na lang ang ano, madali ang iluto. So, magluto muna ako. Ayan, nagdo-drawing siya. Ayaw pa istorbo. Nagdo-drawing. Mama, singa yung eyes. Oh, yan. Mapula pa rin. Tulad ng kahapon. Pinatakan siya ng yellow liquid doon para makita ng husto yung problema sa mata niya. So, kung mapapansin ninyo, ayan, cloudy na siya sa gitna. Cloudy siya. Itong isa, meron talaga yan na ano, white spot doon sa pinaka, ayun oh, kung makikita nyo.
Yan, makikita yan. White spot mismo dun sa pinaka-pupil ng mata niya. So, hindi talaga siya nakakakita. Aninag siguro, ganon. Kaya nung tinakpan ko itong kanan niya kahapon, umiiyak siya kasi hindi siya nakakakita, hindi siya makapanood. Ayan. So, it's very cloudy na siya, oh. Kung ano, ito rin, yung palibot niya, cloudy na rin.
Ayan, so magluluto na ako, guys. Ito na lang ipe-prepare ko sa kanya para madalian. Kasi meron pa akong mga hinihintay na dapat asikasuhin, no? So, ito na lang, malunggay with ano, sardinas. Hindi naman maselan ang tutoy eh. Kasi talagang ang inaano ko sa kanya, more on talaga gulay siya. And magpe-prepare ako sa kanya ng carrot juice. Ito, everyday, hindi talaga nawawala sa kanya to. Maliban na lang kung may ibang, kung po pwedeng like, yung isang araw, nag-melon juice, nag-melon siya, no? So, puro fresh na juice ang ginagawa ko sa kanya. Sabi ko nga, babawi ako sa anak ko, no? Dahil nung umuwi ako sa Pilipinas, hindi ko halos na ibuhos sa kanya yung attention ko dahil sobrang busy ako sa paggagawa ng likod bahay, no? Ako yung nag-labor, no? Kaya ito, sinubukan ko siyang bigyan ng ano, ng gawa ng ganito sa Pinas. Hindi ko nagustuhan yung lasa. Although siya, okay lang sa kanya, hindi naman yan maselan. Kahit anong ibigay ko, basta galing sa akin, iinumin yan. No? Ang ano kasi sa atin ng carrots, bukod sa matapang na yung amoy, ganun din katapang yung lasa niya, di ba? At mostly, medyo may aftertaste siya, no, na mapait. Hindi katulad dito na hindi mo siya maaamoy na carrots. Yung amoy na katulad ng sa atin, hindi mo makikita dito. Pero pagdating sa lasa, the best siya. Satisfied ka dahil sobrang tamis niya. Napakatamis. Sasamahan mo pa ng celery, o, di ba? Maganda to sa kanya. Hindi ko talaga inaalis na mawala ito. Dapat may kasama pa tong apple. Kaya lang, wala, naubusan ako. Kaya ito na lang. Everyday to, guys, naging binibigay ko sa kanya.